Tatlong uri ng tao na dadaan sa buhay mo.
Una ay ang taong dahon.
Ang taong dahon, ito yung mga taong dumadating sa buhay mo at nawawala rin agad. Hindi mo sila pwedeng asahan dahil mahina ang kapit nila. Nandyan lang sila upang kunin ang gusto nila. Ngunit kapag dumating ang malakas na hangin at wala na silang mapapakinabangan sa'yo, ay tatalikuran ka rin nila. Kailangan mong mag-ingat sa mga taong ito dahil mahal ka nila kapag okay ang sitwasyon. Pero pagdating ng kahirapan, iiwanan ka din nila.
Mga taong sanga. Mas malakas sila kaysa sa dahon, ngunit kailangan mo pa rin mag-ingat sa kanila. Humihiwalay sila kapag naging mahirap na ang buhay at hindi nila kayang magtiis kapag sobrang bigat na ng sitwasyon.
Maaari silang manatili sandali, ngunit aalis din sila kapag nahirapan na. Mga taong ugat, sila yung mga tao na dapat mong pahalagahan dahil kahit anumang hirap ng sitwasyon, hinding-hindi ka nila iiwanan.
Sila yung mga taong totoong nagmamahal sa'yo.
Hindi lahat ng taong nakakasalamuha mo o mga kaibigan mo ay mananatili sa'yo. Tanging ang taong ugat lamang yung taong hindi ka iiwanan maging anuman ang sitwasyon.
Sa'yo.
Kaya pahalagahan mo sila.